Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Ano po ang nangyari doon sa YouTube channel ni Carla? Alamin po natin kung ano po ang nangyari sa YouTube channel ni Carla Topular Vlogs. Ayun, oh. At na bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at ng magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at na si Kalingapjomar, ano po, ganun din si Carla Topular Vlog. At syempre, mga kasamahan po natin sa Karepa at yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ganun din po ang Team Views, ano. At ito po yung video, no, na kung saan ay ano po ba ang nangyari sa YouTube channel ni Carla Topular Vlog. Ito po yung video.
Sana po mga kalingap, suportahan niyo po ang aking first upload ay ang aking <laughs> YouTube channel. Suportahan niyo po ang aking YouTube channel, ang Carla Topular Vlogs. Yan po.
Yata!
Pero gusto ko pong magpasalamat unang-una kay God, syempre, at sa buong Team Kalingap, kay Kuya Rab, kila Kuya Val, Ate Edna, sa opportunity pong itong binigay nila sa akin. Yun lang po. Pasensya na po, medyo nahihiya pa po ako. <laughs> Unang upload ko. <laughs> Unang video. Yun po. Ito po ay ano lang, personal vlog lang po kasi ano po, kailangan ko pa rin pong i-priority yung pag-aaral ko, mag-focus po ako sa pag-aaral. Kaya more on ano lang po, personal vlog. And thank you so much po kay Kuya Rab kasi siya po yung unang nagsabi na mag-upload na po ako para makaipon po ng subscriber. Thank you po.
Nag-set lang tayo ng goal. Pero, ewan ko kung ano. Sir Andy Cabral, uy, 100,000. 109 na ba agad? Ay, grabe naman yun. Congrats po kay Carla Bells. Meron, 100,000 po. As of now, meron pong 100,000 subscriber po kay Carla. So, yun po mga kalingap. So, hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo. Sir Andy Cabral, thank you po. Shoutout po sa inyo. Hello po sa team USA, Australia. Salamat po. Thank you very much po.
Try po yata ni Carla ang alam ko po kasi ito try kanina ni Carla po mag-live, pero baka po marami na rin ginawa. Pero yun, congrats na po muna natin si Carla po. Na-reach niya na po 100,000 subscribers. Grabe, apakagaling.
Ayun po, no, napanood po natin yung video, no. Ang nangyari po sa YouTube channel ni Carla ay umabot na po ng 100 subscriber, ano. Grabe naman itong si Carla talaga, no, napakagaling. Ha, congratulations, Carla, no, Carla Topular Vlog. Ayun, no. Congratulations sa iyo. Talaga nga namang sunod-sunod ang biyaya na dumarating sa iyo. Kailan lang ay sumweldo na po ito sa kanyang YouTube channel at ngayon naman po ay inabot na niya ang 100,000 subscriber, ano. At sigurado magkakaroon na po siya ng silver button. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa patuloy na tumatangkilik sa YouTube channel ni Carla. At talaga nga namang sabi nga po ni Kuya Jomar ay napakagaling po nitong si Carla, no. Kung natatandaan nyo po, dati ay humihingi pa lang po siya doon po sa video ng subscriber. Ano po ang sabi po niya, ay kung pwede, pakisuportahan yung kanyang YouTube channel. Ano po ngayon, ayan na, no? Nabot na po ng 100,000. Ano po, talagang marami ang nagmamahal dito kay Carla, no? Kasi hindi naman po aabutin kaagad ni Carla yung ganyang subscriber kung hindi po siya tinatangkilik ng mga tao, ano. Ako po sa ngayon, eh, <laughs> ilan taon na ba akong nagbablog, ano. Inaabot na po ako ng magtatatlong taon na, ano, pero nasa 70 pa lang mahigit ang aking subscriber, ano. Pero itong si Carla, ay kailan lang po yan, ano. Ay ngayon, ay nasa 100 na, 100 mahigit na po. Ano, at siguro pag tumagal-tagal pa ng konti, eh, mas lalong rarami ang subscriber nito, no? Kasi talaga nga naman marami po ang humahanga sa kanya. Ganun po talaga, no? Kapag ang tao ay mabait at lagi lang nagpapakumbaba at maalaga sa pamilya, ayun, no? Ay tuloy-tuloy ang blessing na dumarating po sa kanya, no? Gaya po nga ng dati na talagang si Carla, makikita po natin ay ang mahiyain eh. Mahiyain. <laughs> Mahiyain na dalaga itong si Carla, eh, no? Kita niyo naman po dati, no? Pag yan po ay nahihiya, ay bigla po tumatakbo sa loob ng bahay, ano? Kung ganun po si Carla, eh, no? Kung matatandaan niyo ng mga unang vlog sa kanya. Pero ngayon, ay talagang isa na po siyang vlogger. Ano, kumbaga napakalaki na po ng kanyang improvement, ano, sa kanyang sarili, ano po. At nakakatuwa naman na si Carla sa ngayon ay Ganyan na po siya, ano. Mas lalo pa po yan, lalaki ang kanyang YouTube channel at lalo pa po itong magiging isang magaling na vlogger si Carla. Kapag ka po ito ay nakagraduate na, ano, at sa ngayon nakikita po natin, nagcha-charity na rin po siya. Nakaraan, ano, kasama niya po si Kuya Jomar. Nag-charity po sila. Ano po, pero kadalasan niyang binablog ay yung personal vlog lang, ano po. At syempre, yung pagcha-charity, maganda rin po yun. At may mga upload po siyang ganon na talaga nga namang tinatangkilik din ng mga tao kasi ang lalaki po ng views niya eh, no? At kapag nagla-live po siya, talagang umuulan ng palipad. <laughs> Kaya po nung sumweldo itong si Carla, ay napakalaki po ng kanyang sinweldo, ano po. Kasi yun na nga, no? Hanggang saan ay talagang sinusuportahan po siya ng mga taong nagmamahal sa kanya, no? Lalong-lalo na po yung mga nag-i-sponsor sa kanya, ano po, talagang <laughs> hindi po siya pinapabayaan. Kaya yun, ano, makikita po natin dito na talagang maraming tao ang nagmamahal kay Carla. Ano, hindi naman niya po aabutin yan kung hindi po siya tinatangkilik ng mga tao. Ano, talagang sa ngayon makikita po natin na patuloy na trending itong si Carla, no? Siyempre dahil po dun sa love team nila ni Kalingap Jomar na Jomcar, ano, isa po yun sa dahilan kaya si Carla ay patuloy na inuulan ng biyaya. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, ano po. At patuloy lang po natin suportahan si Carla, no, Carla Topolar Vlog. At siyempre ganun din po yung Jomcar, ano, at si Kalingap Jomar. Ano po, ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.